Buksan na natin.
Buksan natin yung kinuha naming uh, solar panel. Ah, solar battery sa
Battery. Shopee.
Shopee. Anong capacity niyan?
Ano siya? twelve volts, two hundred fifty A H. B Y D brand. Tapos may in-order din ako kasama niya sa loob na B M S, Daly B M S. four S one hundred ampere. Tingnan natin kung walang diferensya.
Oh, ayan na mga guys. Bubuksan na yung aming solar battery.
Sobrang secure ah. Hirap buksan.
Buti nga, secure para walang damage.
Sana walang damage.
Bakit, bakit kailangan ano ba ang isang bahay magkaroon ng ano, solar? Para, para ano ba ang purpose?
Para makatipid ng kuryente. Makatipid.
Makatipid sa kuryente.
Yes.
Hmm. Pa-describe naman yan. Ano ba yung mga yan? Para malaman naman ng mga nagsusubscribe sa channel ko.
Ito ang B M S. Bate-, Battery Management System. Yan yon. Ito yon. Daly B M S at Active Balancer. Yan yung magpo-protect sa kanya sa battery.
Para saan yan? Ah.
So, i-unbox na. Napakabigat niya.
Bakit? Ilang, ilang kilo ba yan kung tutuusin?
Parang nasa twenty-five, more than twenty-five kilos. Di ako alam eh. Pero mabigat siya. Hindi ko kayang buhatin. Sobrang bigat.
Sirain mo na lang yung pinaka-ano.
Sobrang bigat talaga. Diba? Bigat. Tanggal. Ako po, Diyos ko. Pause mo na.
Yan yung mga pyesa na ilalagay.
Positive terminal, negative terminal. Masyado siyang mabigat. Bakit? Bakit walang ano?
Alin ang wala?
Ito yung screw. Bakit ito lang? Ano to?
Okay naman, kumpleto.
Hindi ko alam. Wait lang. Hindi ko alam para saan to. Nakalagay dito, wala yung partner niya. Hindi ko alam para saan yun. Check natin. Kung may dent or mga ano. Wala. Ito lang yung murang klase. Wala tong Bluetooth kasi masyado mahal yung ano. Focus mo dito.
Oo.
four S, twelve volts, one hundred ampere. Yun yung kanyang specs.
Kanyang ano? Ha?
Specs.
Specs niya?
Mm-mm. Ito naman, ang specs nito, four S, one hundred ampere din to.
Ah, four S.
Active balancer ang tawag dyan. Ito na yung pinaka-battery, neg-, positive, negative. Wala naman so far, wala naman siyang basag, walang ano.
Kaya ano, good, good, ano, magandang quality.
Tetest. Tetestingin na lang natin. Hindi ko siya alam.
Kung anong hindi mo alam. Aalamin pa lang.
Mm-hmm. Kung para saan ito. Kasi iba yung kanyang
Mm. Ano?
Okay na.
Okay na?
Okay, so far so good.
So, pag so far, so good mga guys, yung nabili namin solar,
Test ko na lang yung tingnan natin yung capacity. Ay yung
solar battery para makatipid naman kami sa kuryente sa ilaw. Ano naman yan?
yung titingnan natin kung ilan ang kanyang volts, kung ilang volts siya.
Mm.
Tutok mo rito.
Mm, guys, malaman natin ilang volts.
thirteen point five seven, thirteen point five eight. Good. Maganda ang volts niya, ang voltahe. Expected na ganun talaga yan, more than twelve volts.
Mm.
Hindi ko alam paano ko siya. Zero. Sa susunod na pagka-checkin ko yung per battery cell.